Dami pang kalat.
May ano to ah, may bulaklak, no?
Oo.
Mm-hmm. Ayan. Nay, di ba ito yung uh, tawag dito, yung uh, natatakot ko umakyat dahil walang hawakan, no?
Opo.
Ayan. Nay, isa, isa pa ito sa sorpresa ko sa iyo, na itong hagdan na ito, lalagyan ko ito ng hawakan pataas.
Ay, sige po po.
Ayan mga kalingap, marahay na aga sa Indogabos. Mapagpalang araw para sa ating lahat. Ayan, thank you, thank you Lord. Huwag natin kalimutan mag- magpa-thank you lagi sa Kanya. Ano mang pagsubok natin sa buhay is lagi tayong magpapasalamat. At syempre, salamat din sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. At sa kanya may bahay, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, syempre, Kuya Andy Kayakap Vlogs. Ayan, huwag nating skip yung kanilang mga ads. Dahil doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan, di ba? Kasi ang pagtulong ng Kalingap ay hindi biro, hindi basta-basta. Talaga may pagbabago sa bawat buhay ng tao, sa bawat pamilya ng um, sa bawat pamilya na natutulungan nila. Pabahay, pag-aaral, di ba? Talaga naman panghabang buhay na tulong yung binibigay nila. Ayan, syempre, isama na rin natin si Kuya Andy Kayakap Vlogs. Ayan, kunting update lang tayo sa bahay nila nanay, nila Diwata. Kasi di ba, ang dami talaga nagre-request na lagyan ng hawakan yung daan or yung hagdan nila nanay. Kasi delikado talaga, lalo pa kung bagong gising, di ba? Medyo mungaw pa. <laughs> Ayan, kahit papaano is merong surprise si Kuya Andy. Hindi lang isa, kundi dalawa. Dalawang surprise ang daladala ni, ang daladala ni Kuya Andy Kayakap Vlogs. Ito. So, ano bang surprise ni Kuya Andy? Tara, panoorin natin.
At may dalang hatid na magandang balita.
Yes, magandang balita.
Sorpresa, ika nga kay nanay. Ay, good morning! Kamusta?
Ay, naglilinis pa lang.
Naglilinis. O, nasaan sina, sina Joy? Nasaan?
Nasa school na.
Ah, nasa school.
Na din.
Oo, ayan, tuloy tayo dito mga
Kasi si Joy, di ba, um, nagdo-dorm sa Daet. Tapos si Bunso naman, pumapasok malapit lang dyan. Kaya, ayan, si nanay ang naiwan lang.
So, tuloy.
kababayan. Kamusta na?
Ito.
Oo, oh, ayan, upo tayo. Ay, grabe. Oh, sarap.
Nakaka-relax naman yung bahay nila nanay. <laughs>
Parang uh, pakiramdam na nakakapahinga. Oo.
Ya, pasok ka dyan. Makape ka to yun.
Ayan si nanay, alam mo doon. Yan po, nag-aalok ko agad ng kape.
Hello po. Morning po.
Ayan, grabe. Ah, good morning, no? Good morning, dito na ako upo.
Oh, morning din po.
Ilan na binunot siya, napabunot na pala kayo ng ngipin?
Mm-mm.
Ayan, balik ko napanood niyo yung mga unang vlog ni Kuya Andy na pinag-share ko na pinag-share ko rin sa inyo. Bali nag nagbigay kasi si Kuya Andy or may nagpaabot kasi ng tulong para kay nanay sa pagpapangipin. Tapos iyan, bali pangalawang punta na yan ni Kuya Andy at i-update niya.
Lima na.
Kailan kayo nagpabunot na ibigay ko sa inyo pira?
Ah, oo.
Lima.
Ay, pagka umaga na nun.
Ah, kinabukasan.
Mm-mm.
Ay.
Ayan po mga kababayan, si nanay po pala ay nagpabunot ng ngipin, no?
<laughs>
Mm.
Si ata, lima daw binunot.
Oo, lima na.
Ilan pala yung
Grabe. <laughs> Limang ngipin, sabay-sabay.
bunutin?
Ah, sabi niya naman, ubusin na daw yan taas.
Oo, para isang buo na.
Ubusin na daw.
Oo, isang buo, no?
Oo nga naman, kasi para sabay-sabay na.
Ay, uh, okay naman ang pabunot mo, Nay.
Okay naman, wala naman.
Hindi man.
Eh, hindi man ako dinugo na. Wala na pag ano.
Mm-mm.
Okay lang. Hanggang ngayon.
Pero ang baba daw, hindi na, hindi na. Iba sa tataas lang.
Ay, sira na siya.
Oo.
Mm,
Ah, isusunod din yan. Siyempre kailangan ano na, para sabay-sabay maghilom. Sabay-sabay maghilom.
bunutin.
Ibig sabihin na, nung nagpabunot ka, hindi ka natakot.
Hindi naman.
Okay naman, oo.
Nilakasan ko lang ang loob ko.
Malakas pala po ang loob ni nanay, no? At naniniwala po akong malakas ang loob ni nanay.
Ngayon lang.
Kasi po, ay na, na napaglabanan nga niya itong mga nagdaang panahon, no?
Lahat ng problema,
Tama. <laughs>
Lahat ng problema ay nakaya ni nanay.
oo, nakaya ko.
<laughs> Ay, sa bunot pangipin, no? Ayan. At uh, lima, lima agad ang binunot.
Mm-hmm.
Tapos, kailan uli? Bubunot uli.
Ngayon, ma, pabunot.
Lima uli ang bubunutin.
Mm.
Ha?
Mm-mm.
Lima pa uli, mga kababayan.
Lima lang.
At yung mga ultimo yung mga sira ng
Galing.
Hindi naman daw pwedeng sabay-sabayin kasi pag may pak ng paktang.
ngipin. Oo. Mm-hmm.
Oo naman, hindi naman talaga pwedeng pagsabay-sabayin niya kasi <laughs> kawawa naman si nanay. Yung lima nga lang is talaga napaka ano na yun. Pero naranasan ko rin yan.
Ayan.
Siyempre.
Nay, kaya ako nandito. Ano sa palagay mo kaya kung bakit ako naagang-agay nandito sa inyo?
Daw po. Ah?
Ano kaya sa, pa, sa palagay mo? Anong iyong clue?
Ah, sa palagay ko, kaya andito ka, aalamin mo kung nagpabunot na ako talaga
<laughs>
ng ngipin. Kasi alam mo may nervyos ako, hindi ako magpapabunot.
Ayan.
Kaya sabi ko, siguro pinuntahan mo ako at alamin mo kung nakapabunot talaga ako.
Opo.
Talagang hindi, hindi ko talaga yung pinangarap na magpabunot ako ng ngipin.
Pwede, pwede.
<laughs> Ako sa ako na, nag, nag, minsan ako nagpabunot ng ngipin, hindi na ako nagumulit noon.
<laughs>
Kasi hindi pa natalab yung anesthesia na turok ng doktor.
Kaya nga,
Binunot na.
ah,
<laughs> Kaya pala si Kuya Andy pala yung may takot eh.
Ay, grabe. Sakit ako. Ako, eh, nako, mula nun din ako nagpabunot, no? Pero ayun palang alam mo, na ina-update kita kung uh, ano.
oo, sabi ko alamin ako na ni Kuya Andy. Na- Naisip ko na kanina, sabi ko alamin niya kung nagpabunot na talaga ako kasi alam niya takot ako magpabunot.
Mm-hmm. Ayan. <laughs> At hindi rin ay uh, kaya ako nandito, may iba pa akong sadya sa iyo.
Kaya, ano daw?
Ha?
Yes! Ano kaya yon? Isa pang surprise. Or, di, ito pala yung unang surprise. Kasi yung in-update ni Kuya, ni Kuya Andy is yung unang surprise sa pagpunta nila. Tapos ngayon, may dalawang surprise si Kuya Andy.
Ano daw?
Gusto mo nang malaman?
Oo, ano yun?
Ayan, grabe mga kababayan.
Excited na ako.
Excited na po malaman ni nanay, no? Kung ano nga, bukod sa in-update ko siya, kung siya nakapagpabunot na, ay hindi lang po doon. Nay, may another dagdag uli sa iyong padala.
Ano daw po?
Sini
Wow! <laughs> <laughs> Another blessings para kay nanay.
Ninang, no?
Opo.
At ibibigay ko sa iyo. Ano kaya yun, ay?
Ano daw kaya yun?
Oh.
Ano daw kaya yun? <laughs> Kayo, ano, alam niyo ba kung ano yun?
Oh, may karagdagan pong dagdag, no? Kung sino po yung nagpadala nung nakaraan ng ten thousand para sa ngipin ni nanay, pagpabunot at pagpaayos ng ngipin, siya rin po ang nagpadala ngayon. Nagpadala na uli.
Wow! Thank you, thank you.
At talagang gustong-gusto ni uh, Ninang na ikaw ay magkaroon ng ngipin.
In.
Talaga ha? Ayan. Another ten thousand
Ay,
Yay!
ang padala uli ni, na, ni
salamat po.
Palakpakan!
Ninang, no?
<laughs>
Ayan, bibigay ko sa iyo, Nay, ha?
Opo.
Ayan, another
Galing. Kasi mahal kasi yung pagpapangipin. Yung ten K naman talaga kulang. Lalo pa madami pa si nanay papabunot, di ba? Kaya thank you, thank you kay Ninang ni Kuya Andy. <laughs>
ten thousand uli ang padala sa iyo. Kailangan daw ay kayo makapagpangipin.
Mm.
Ayan. Okay, bigyan natin. One,
One,
two,
two,
three, four, five, six, seven, eight,
eight.
nine, sampung libo na.
Yay! Yay! <laughs>
Ayan ang pinadala ni Ninang Florida Selvania.
Florida, Selvania.
Ayan
Ayan. Thank you kay Ma'am Florida Selvania. Ayan. More blessings pa para sa inyo.
mo na yung masasabi mo na O, ba, ba't ka naiyak?
Salamat po. Maraming maraming salamat.
<laughs> Ba't ka, <laughs> para mong iyak si nanay, mga kababayan, no? Yung agang-aga po, nakatanggap ulit siya ngayon ng ten thousand na nanggaling po sa kabutihang puso po ni Ninang Florida Selvania.
Si Madam Florida Selvania, hindi ko po inispekto kasi ang ano po namin, mapangipin pa ako pag nakapagtrabaho po yung anak ko.
Palakpakan.
Kaya nagpapasalamat po ako kasi wala pa po yung trabaho yung anak ko.
Mm.
Dinanas ko na po ako, hindi ko po alam kung bago magkatrabaho yung anak ko, wala na ako. Kaya nagpapasalamat po ako na napangipinan niyo ako agad.
May mga biyaya, no?
Opo, opo.
Ayan, napakabait po niyan si Ninang Florida Selvania at uh, talagang uh, tumawag sa akin ay noong isang araw. Pag, di ba, nabigyan kita ng ten thousand noong nakaraan.
Opo.
Tumawag sa akin kinagabihan.
Mm.
An, kuya, sabi sa akin, Andy, kaka bakit po Ninang? Nako, nalimutan ko. Kulang pala yung pinadala ko. Kaya nag-additional ulit siya ng ten thousand.
Opo. Opo.
No?
Yes, kasi kulang naman talaga yung ten K. Lalo pag magpapabunot pa.
Na para daw sa inyong pampangipin.
Siguro man po ay sobra na ito kasi po, ano, bali abutin daw po ay eight hundred yung isang ngipin kasama na bunot. Kasi ang ano po ay yung, yung,
Oo, alam ko na na mahal yan ay. Kasi alam naman ni Ninang Florida, Silvania, at alam ko din naman na talaga yung ten thousand ay kukulangin talaga yon.
opo. Kasi po may ano pa lang po, pinakita sa akin yung klase ng ngipin na sinasabi mo, ay may thread pala po yun sa likod.
O, yung magaling na klase. Oo, meron yan.
Oo, pinakita po sa akin.
At siya nga pala, Nay, may dala akong ano, nasaan ba, Jimar? May dala nga pala ako sa inyong uh, tinapay tasty. Ayan, yung aking nakayanan. <laughs>
Salamat
<laughs> Galing naman na Kuya Andy.
Ano mo, may palaman din yon, no?
po.
Ah, umaga nga yan kasi almusal.
At uh, hindi pa, hindi lang yan, Nay. Meron pa ako sa sorpresa sa inyo. Maya
Wow! Ano kaya yan?
maya lang na kaunti. Pahipahinga lang tayo, no? Maya-maya kaunti. Yan po, at may dala tayo kay nanay na pang-almusal sa ngayong umaga. Ayan, kasama natin si Jimar Falcono, yung aking anak. Siyempre kasama natin ating cameraman, no? Ang ating cameraman na si uh, Amboy. Nay, may dala akong uh, tasty, Nay.
Opo.
Ayan, no?
Sige po. Salamat, Kuya Andy.
Yan, may palaman ka dyan. Ito lang aking nakayanan kasi. Pero importante naman to.
Opo.
Ako, Kuya Andy, hindi lang yan talaga ang naibibigay mo kina nanay. Talagang napakalaking blessings dahil syempre ginamit ka rin ni Lord para dalhin kina nanay.
Kahit ano, kahit maliit bagay, Kuya.
Mm, yan, may dala tayong dalawang tasting malaki kay nanay.
Opo. Salamat po.
Ah, grabe. At siyempre, no? Yan mga kababayan, at tayo may dalang uh, dalawang tasty para kay nanay din, no? Bukod yun sa ating uh, sorpresa sa kanya. At siyempre mga kababayan, meron pa ako isang sorpresa kay nanay. Na ito, uh, alam ko naman na hinihiling niya, no? Ayan. At uh, dito tayo, Nay. Dito tayo, Nay.
Opo.
So,
Wow, ano kaya to?
ah, tawag dito. May, uh, may ano to, ah, may
Mm. Ang dami pang kalat.
Ganda ng bahay ni nanay, ang liwanag.
bulaklak, no?
Oo.
Mm-hmm. Ayan. Nay, di ba ito yung uh, tawag dito, yung uh, natatakot ko umakyat dahil walang hawakan, no?
Opo. Opo.
Ayan. Nay, isa, isa pa ito sa sorpresa ko sa iyo, na itong hagdan na ito, lalagyan ko ito ng hawakan pataas.
Ay, sige po po.
Oo, lalagyan ko yan, i-schedule ko na lang sa isang araw.
Salamat po. Opo.
At uh, ako na lang gagawa nito, Nay.
Ah, sige, kuya.
Ako din. Ang gagawin natin dito yung katulad pa ng sa terrace ko.
Ah.
Yan ang aking gagawin dyan, no?
Ay, oo, kuya.
Basta may gagawin ako dyan. Mula doon sa taas na yon, dito may, para may hawakan.
Opo.
Di ba?
Wow, di ba? Kasi napakarami talaga nagre-request na sana lagyan niya ng hawakan dahil delikado. At least pinabayaan na ni Kalingap Rab kay Kuya Andy. At hindi pa rin binaliwala, di ba? Talagang pinakinggan pa rin ni Kalingap Rab yung daing ng mga tao, yung request nila.
Nire-request nyo na natatakot kayong umakyat.
Kahit si Bunso, ayaw nang matulog dito. Ayaw nang, ayaw na niyang matulog kasi nininervyos daw pag yung nababa siya sa umaga, di siyempre bagong gising siya.
Natatakot. Mm-mm.
Kahit may ilaw, parang natatakot daw siya bumaba.
Nervyos. Oh, yun. At kaya na, uh, gagawin ko ito, gagawan ko ito ng uh, handle post. Kakabitan ko ito dito ng handle post. Tapos may hawakan sa pataas, yung uh, talagang uh, maganda ang pagkagawa. Salamat kay Kalingap Rab, at uh, Kami nag-usap ni Kalingap Rab isang araw,
Yes. Ayan, thank you, thank you kay Kalingap Rab at syempre kay Kuya Andy na siyang gagawa.
ay uh, pinaubaya po sa akin ang, pag, pag, ang paggawa po nito. No, Nay, nag-usap kami isang araw ni Kalingap Rab.
Opo.
Kaya, siya, salamat po at mapagpalang uh, umaga.
Salamat, Kuya Rab. Maraming maraming salamat, Kuya Rab.
Mm-hmm. At uh, siyempre kay Kuya Val Santos Matubang at Ida Vlogs, Kalingap Rab, patuloy natin sila suportahan. Kalingap Rab, maraming salamat sa pagtiwala mo sa akin. At siyempre kay Kuya Bal at Edna, ito po, lalagyan natin ngayon. No, napakarami kasing viewers ang uh, nag- nagre-request, no, nalagyan daw ng uh, pinakakahawakan o kapitan.
Yes, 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 yes.
Lalagyan po natin at tayo po ngayon ay may, uh, may basbas po ito ni Kalingap Rab na sa akin po pinagkatiwala, no?
Ay, salamat, Kuya Rab.
Mm-mm, at uh, ako na po ang gagawa, ako na po mismo ang gagawa po nito sa isang araw at ipiniprepare ko lamang po yung mga kahoy na yung gagamitin.
Opo, Kuya.
Oo, gagawin natin ito, ito ng handle handing post, tapos pataas po yan, may kapitan.
Opo.
At meron din po yan dito ng mga kahoy-kahoy, ika nga na sulit na kahoy ang ating ilalagay.
Ah.
Na, no?
Opo.
Para hindi ka na matakot mag-akyat, pati si Nini, no? Yan pala yung isa kong sorpresa sa iyo.
Si ate na din ang nag-ano niyan sa akin. Sabi niya ni, lagyan mo muna ng halaman para may pang ano sa pagnababa.
Mm-mm.
Dito talaga dadaan, hindi na maano kay.
Oh. Ayan mga
Oo nga naman, di ba kahit papano, ano na siya, parang warning. <laughs> May hagdan, ay may mga bulaklak.
kababayan, no, nilagyan muna ni nanay ng pansamantalang halaman, no?
Uh-huh.
Grabe, ganda po, pero maganda tingnan.
Mm.
May halaman. Pero lalagyan natin ito na yung holding post ng hawakan, no?
Opo. Opo.
Ayan, masaya ka, Nay.
Opo, masayang masaya po ako.
Yan po mga kababayan, masayang masaya si nanay.
At kahit
Siyempre, hindi lang si nanay, pati kami mga viewers, may mga supporters, yung mga reactors na talagang gusto rin lagyan ng hagdan yan. <laughs>
ako, pwede na ako matulog sa, sa taas.
<laughs> Ay, grabe, no?
Kahit ako pwede na. Bihira-bira akong umakyat dyan sa taas.
Mm-hmm. Ayan. Uh, masaya si nanay, masaya ka, Nay.
Opo, masayang masaya po ako.
Mm-hmm. Yan po mga kababayan, wala dito si Joy, no? Kasi anong araw ba kayo Miyerkules napasok? Napasok na yun, no?
Mm, napasok.
Ayan, ganda na po talaga ng bahay ni nanay. Ang ganda talaga. Talagang mag-ulanan man po, magbagyuhan man,
Ang ganda talaga ng bahay ni nanay. O, di ba? Ang ganda, ang liwanag, ang linis tingnan.
ay uh, napakaganda, no? Ng kanilang uh, bahay. Hindi tulad nung araw na nung sila hindi ko pa na-scout, ay grabe.
Ay, grabe.
Mm-hmm. Ayan, at ito po.
Napakalayo talaga, napakalayo ng itsura ng bahay nila noon, ng um, pamumuhay nila noon sa ngayon. Kasi hindi lang bahay, medyo lumuwag-luwag din yung kanilang pang-araw-araw dahil, ayan, kahit papaano may mga sponsor, may mga tumutulong, ang daming blessings para sa kanila. Kaya nay, wag lang kayo magbabago talaga, more blessings pa para sa inyo. At syempre doon sa mga taong, at syempre doon sa mga nag-sponsor, di ba, more blessings pa para sa inyo.
Lalagyan ko po ito dito ng uh, ano ng uh, kapitan, yung hagdan po pababa, mga kababayan.
Mm-hmm.
Kaya abangan niyo po kung ano aking gagawin dito, no? Kung anong gagawin ko dito ng uh, design, mga kababayan, kung paano ko
Ang ganda oh, sa likod ng ano, sa likod ng pintuan. Tapos sa ibaba ng hagdan, para ano, lalagyan siya ng mga sapatos, ng sabitan, no? Oh, ang galing, double purpose pala.
ito lagyan at para ang mga bata ay hindi matakot at uh, hindi matakot siya yung aakyat po dito sa taas.
Oh. Hmm. Ano?
Ay, talagang wala pong naano dito. Kahit sa unang baitang, wag na wag kayo dandidiit.
Ah, hindi naman na doon po sa mga nagtatanong, doon sa mga nagtatanong po na napakatarik po itong hagdan.
Delikado baga po sa mga bata.
Hindi po ito matarik, katamtaman lang po yan. Yan po talagang regular na sukat ng hagdan. Hindi po yan matarik, maganda po ang pagkagawa ng hagdan. Yun nga lamang po no, mga request
Siguro mukha lang siya matirik sa camera, lalo pag ang ginagamit ni Kalingap Rab ay yung three sixty. Para siyang matirik, no? Pero sabi ni Kuya Andy, hindi naman daw, yung tamang-tama lang.
na kailangan daw ay may hawakan. O yun, bibi, ilalagyan po natin. Ako na po mismo maglalagay si Andy Kayakap Vlogs.
Ayan.
Kaya maraming salamat sa inyong pagtitiwala, no, sa akin. At siyempre, sa pagtitiwala po ni Kuya Bal, Kalingap Rab, Ate Edna, no?
Si Ate Di.
Salamat, mabuhay po kayo at patuloy natin suportahan siyempre sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Masaya ka, Nay?
Opo, masaya masaya po Kuya Andy at malalagyan na ng halawakan.
Ha? Ayan. Mm-mm. At ah,
Lalo na po oh, kay, kay, kay Ma'am Anas, kay Ma'am Servania. Maraming maraming salamat po.
mm-mm. Ayan, pasalamatan mo nga pala si Ninang uh, Florida Silvania, Nay, sa padalawa niya ulit pagpaabot ng uh, pira na pampangipin mo.
Oh, Florida Salmania. Opo. Sana po madalaw mo ako dito.
Yeah.
Ay, darating po yun, uuwi po yun sa kwan.
Umuwi kayo. Sana po umuwi kayo.
Mm.
Dito kayo sa bahay.
<laughs> Uwi
<laughs> Yes, abangers kami na eh, para sa pagdating ni Ma'am Florida, di ba?
po yun, uwi po yun, magbabakasyon po yun. Oo, si Ninang.
Uh, ay, dito kayo.
Uh, mm-mm.
Dito kayo sa bahay umuwi.
Ako rin gusto ko rin pumunta dyan, Nay.
Ayan po mga kababayan, no?
<laughs>
Tuwan-tuwa po Ninang Florida Silvania si Nanay at uh, talagang mabubuo na po ang kanyang ngipin.
Po. Ihanda ko talaga yung isang kwarto sa kanya. <laughs>
<laughs> Yan, Ninang Florida Silvania, pag ikaw daw po nagbakasyon, umuwi, ay uh, dito ka na pumunta.
Apo. Ah. Dito siya sa akin.
Kaya nanay, ayan, uh, ibig sabihin dito ka na matulog.
Opo. Dito siya matulog.
Mm-mm. At yun mga kababayan, no? At ito, ito, i-estimatein ko lang po ngayon kung ano mga kailangan kong uh, materialis na gagamitin para po dito sa uh, kapitan o hawakan dito sa hagdan sa kanya pong bahay na ito na dami po nagre-request kasi. Yan. Ayun, at uh, lubos na nagpapasalamat nga sa uliulit ko po, no? At uh, pinagkatiwala sa atin ni Kalingap Rab.
Ayan lang mga kalingap, siguro hanggang dyan na lang yung ating share-share, di ba? Kahit papano yung mga request ng tao na lagyan ng hawakan yung hagdan is matutupad na. Siyempre sa pamamagitan ni Kuya Andy, talagang pinaubayan na ni Kalingap Rab. Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. At saka thank you, thank you din kay Ma'am Florida na talaga namang patuloy na sumusuport or nag-sponsor kina kananay. Di ba? Talaga namang more blessings pa para sa inyo.